What's up guys? This is JAEREEK and I'm from JAEREEK TV. <laughs> So ngayon pupunta tayo sa school ng nanay natin, nakin pala. So ulit ha. So ngayon pupunta ako sa school ng nanay nakin at gagawa kami ng kanyang door or i-repair namin ang kanyang door. So pasensya muna kayo sa mga subscriber ko. Hindi ako nakakap-upload ng mga travel vlog. Wala pa akong budget guys. Nag-iipon pa ako. So let's go! Yun guys. Ready na tayong pumunta dun. Na pa-andar ko na yung motor. Check na natin. Check lang natin yung mga preno, neutral. Yun. Then, papaalam muna tayo, Miming. Paalam, Miming. Babalik kami, Miming, ha? Bam bam. Malaman lang goodbye kiss. <laughs> Let's go! As you can see guys, nandito tayo sa Barangay Cabuynan, Tanauan, Leyte. This is my barangay home or my home proper. Dito tayo sa eskina ng Barangay Cabuynan, Tanauan, Leyte. Yan. Ingat-ingat lang tayo sa pagdadrive kasi naka one hand lang tayo. Diyan yung basketball court. Diyan naman yung Cabuynan Elementary School yan, no? Yan. Ingat lang tayo sa biyahe. Yak-yak bulaluhan.
Hinay lang tayo sa pagdadrive. Medyo dusty yung daan dito. Kasi hindi masyadong ulan. Malakas yung araw kanina. Kaya hinay lang tayo sa pagdadrive. Ito naman guys yung Ambao Hill. Yan. Sa ilalim ng Suising. Yan yung famous dito sa Tanauan, yung Ambao Hill. Maraming namamasyal dyan na mga turista para mag-exercise at makita na rin ang tanawin ng Tanauan. Nandito na tayo guys sa Santo Niño. Nandito na tayo guys sa Santo Niño, Tanauan, Leyte. Yan. Dito yung tulay ng Santo Niño. Yan, tulay yan ng Santo Niño. Yan naman yung dagat. Santo Niño, Tanauan, Leyte. Mayat mayat darating na tayo sa San Roque, Tanauan, Leyte. Hinay-hinay lang tayo sa daan. Maraming makikita mga bikers tuwing Sabado at Domingo. Mga nag-jojoy ride lang sila. Yan o. Go lang. Ito naman tayo sa Pepsi Cola, Pepsi product. Yung Pepsi plantation dito sa Tanauan, Leyte. Matagal-tagal na yan. Simula nang mabuhay ako, nandyan na yan.
Pag-ibig ko. So andito na tayo sa proper ng Tanauan. Dito sa kabila yung Barangay San Roque, Tanauan, Leyte, dito sa kanan ko. Sa kaliwa naman dito yung Barangay Puntay. Puntay at Canramos dito. Dito ang dadaan papunta sa Puntay at Canramos. Na tayo. Wala, hindi ako nakag-signal light. Yan. Dito. Dito yung public market ng Tanauan. Yan. Public market ng Tanauan. Dito yung tulay ng Tanauan. Yan, tulay. Dito yung RHU or Municipal Health Office ng Tanauan. Dito naman guys yung Municipality of Tanauan. Yan. Yan, Municipality of Tanauan, Leyte. So, mga 2 meters or mga 10 meters, liliko na tayo papunta dito sa left at mapupunta tayo sa Canramos, Tanauan, Leyte. Liko lang tayo ha.
Yan, didiretsuhin lang natin to at mapupunta na tayo sa Tanauan, Leyte. Ngayon guys, nasa Barangay Canramos, Tanauan, Leyte tayo. Para sa mga gustong makatingin, mga hindi nakakapunta at gusto lang balikan yung Canramos, ito yung Canramos update ngayong 2025. So ginagawa yung Tanauan Civic Center. And based in my I heard, gagawin dyan, i-remodify, lalagyan ng mga air conditioning at LED wall. Ingat lang tayo sa daan. So dyan guys, dito sa kaliwa, yan yung Tanauan 2 Central School. Dyan ako nag-aral ng elementary pa ako. Dito rin ako umu-over the bakod papunta sa nanay ko kasi yung nanay ko nagtatrabaho dito sa Tanauan 2 Tanauan National High School. Ayan. Yan yung Tanauan National High School. So pupunta tayo kasi nagpapatulong yung nanay ko i-repair yung kanyang door, yung kanyang pintuan. Magkakatok lang tayo. Maupay! Ngadto kan Ma'am Flores. Nalakan Ma'am Flores. Salamat. Yan oh. Andito na tayo sa loob ng Tanauan National High School. Makikita niyo yung famous na oval ng Tanauan National High School. Pag maraming mga events kagaya ng mga flat track, mga athletic sports events, dito ginaganap sa Tanauan National High School. Yung oval na yan kasi masyado talaga siyang malaki. At talagang mapapasyalan mo. So, dito na tayo sa school. Yee. Hinay-hinay lang tayo. Dito yung school ng naan. Wala pa sila.
Ay, hindi. So dito yung room ng nanay natin. Hindi lang tayo masyadong mag-iingay kasi pag masyadong maingay tayo, baka palabasin tayo ng mga tao rito. So guys, hihintayin lang natin yung nanay ko at tatay ko. Cut na lang tayo papunta doon. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Tanauan National High School. I-prepare ko lang itong drone, papaliparin natin para makita nyo yung view ng Tanauan National High School dito sa Tanauan, Leyte. So ayan guys, ready na tayo magpalipad ng drone natin para makita nyo yung Tanauan National High School. So hello, ito na, papaliparin natin drone at makikita nyo yung view ng Tanauan National High School. Hello guys, again, nakita nyo ba yung drone shots? Maganda, ano? Ang laki ng Tanauan National High School. Yung malaking green na nakikita nyo doon kanina, yun yung oval. So nandito tayo ngayon sa classroom ng nanay ko.
Classroom ba?
Classroom or room na lang kasi hindi siya nagtuturo. Puro na lang siya pa, tawag ba yan? Mga papeles, administrator.
Administrator.
So andito yung museum. Museum ng Tanauan National High School.
Monitoring.
So, makikita nyo yung mga olds, mga ginagamit sa paggagawa ng bigas, di ba ito?
Di, bigas ba?
Ano ito?
Paggiling ng bigas, gagawin puto.
Paggiling ng bigas, paggiling. Gagawing puto, yan o.
Ito yung lalagyan ng tuba noon.
Yung lalagyan ng tuba daw, yung tuba.
Ito lang gilingan ng kakao noon.
Ng kakao.
Ito yung plancha.
Ito yung plancha nung una.
Flat iron.
Mga lumang museum.
Mga luma. Oo. Ayun, yung ilaw, yung pitcher, yung lamp.
Ito yung sinaunang keyboard.
Ito yung ano pangalan ng typewriter.
<laughs> Sinaunang keyboard, typewriter.
Ngayon wala na to, typewriter.
Wala na yan. Yan, drone yan, drone.
Yung gagawa ka ng sulat.
Hindi yan, <laughs> hindi yan kasali sa museum. Yan yung mga sinaunang kutsara. Yan, yung mga tinidor. Yung mga mug, mga sinaunang mug. Yan, yung mga sinaunang mga baso.
Yung dati noon, yung tao noon.
Yan, battery ng GoPro. Ito yung mga tawag, tibod.
Banga, tibod. Lalagyan ng tubig noon, mga makaluma.
Anong lalagyan ng mga tubig, mga kaluba, mga
Tadyaw.
Tadyaw.
tadyaw, tadyaw.
Tadyaw, tibo.
Tadyaw. Ito yung tao noon.
Ito yung tao noon.
<laughs>
Yung unang tao.
Sinaunang tao.
So ito yung museum ng Tanauan National High School.
Sinaunang tao.
Kung gusto niyo lang makakita ng history, pwede kayo dito pumunta.
Ayan, lumang salamin.
Yan, mga museo.
Lumang salamin.
Ito yung mga sinaunang design ng salamin yan, no? Yan. Ito yung, anong hayop to? Yung
Bugsok.
Tama raw yan.
bugsok, yung tamaraw.
Tamaraw.
Extinct na to dito sa Leyte.
Usa, usa. Usa siguro usa.
Oh, ito, yan yung sungay ng usa.
Usa. Usa.
Yung bone.
Ayan ang upuan.
Yan, mga
Antik na upuan.
sinaunang mga display base, yung malaking base, oh, malaki yan eh.
Display.
Oh. Kaya hawakan ka mag
Shout out kay Sir Richard Laurente.
<laughs> Shout out kay Sir Richard Dorente.
Yung
Kanya po niyang mga
Salamat po, school
principal.
koleksyon na yan.
principal.
Ito yung sinaunang upuan, gawa sa kahoy. So, yung mga appliances or mga ginagawa talagang kahoy. So, ngayon,
Yung pinunta natin talaga dito, yung palitan ng doorknob.
pinunta natin yung pag-ayad, ano ba yan? Paggawa ng doorknob. So, ngayon, pagpalit ng doorknob, kasi sira na yung sinaunang, yung <laughs> unang doorknob.
Pagpalit. <laughs> Sino ng doorknob? Itong doorknob.